So hello to everyone, this is Jancel Paul Nunez and welcome back to our YouTube channel. So in this video guys, pag-uusapan natin kung paano mag-print ng net balance or net, yan, sa ating documents. Gagawin natin to, yan, ng balance. So yung sa mga baguhan, madalas nilang nakakalimutang mag-print nito every time na sila ay mag-shutdown ng kanilang machine. So pag Uh, hindi nila, hindi kayo nag-print ng ganito, wala kayong reports na gagawin. Kasi every Monday or every week, gumagawa tayo ng report. Depende yon sa usapan ng boss mo dun sa, sa company kung ilang beses kayo magpapasa ng report. Meron kasing araw-araw gumagawa ng report and merong weekly. Kapag weekly kasi, yun yung mga uh, booth na malayo sa main office ng P C S O. So, dito sa video na to, pag-uusapan natin, uh, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa or paano mag-print. So, let's proceed to the machine na tayo guys. Sa machine, kailangan muna natin mag-login. So, pagkatapos natin mag-login, uh, dito kasi guys, punta tayo sa operation function. Punta tayo ng operation function. Then, may makikita kayong reports. Click natin yung reports. Kung may mababasa kayo may previous week, tas naka all games, dapat kung ang ipiprint nyo naman ay yung ngayon, ito yung pipindutin nyo. Balance. Tas dapat naka all games siya guys. Huwag nyo kakalimutan lagi siyang naka all games. So pag nakita nyo, piprint nyo yan. Pero sa, sa uh, akin, hindi ko na siya piniprint dito sa reports. Kasi ang kukunin ko lang dito is yung current balance. Current day terminal balance. So, ito lang pipindutin natin. Kailangan guys, uh, naka all games siya lagi. Okay? Ito lang yung pipindutin natin. Yan. Medyo mabagal yung internet natin dito sa province. So, kung makikita natin yung um, net balance natin is uh, four hundred twenty-five point eight six. Yan lang ang ipiprint natin. Depende na sa inyo kung ilang copies ang gusto nyo. Kung ilan yung napag-usapan nyo. Yan ang ipiprint natin. Then, pag na-print natin yan ng tatlo, sabay, sabay tayo magsa-sign off. Hindi ko siya pwedeng sign off ngayon kasi hindi pa naman ako close. Pag sinign off nyo siya guys, may makikita kayo, uh, okay, okay. Tapos may makikita kayong print ng balance. Yun yung magiging current balance nyo. Okay? Hindi na natin kailangang i-print dito.
Dito. Kasi operation cash balance. Kasi magpiprint naman tayo sa, sa sign off. So, yun lang guys ang itinuro ko today. At sana may natutunan kayo. At kung meron pa kayong gustong matutunan, ay mag-comment lang kayo sa ating YouTube channel guys. Ay, comment nyo na yung mga gusto nyong i-comment at sasagutin natin yan sa mga susunod nating video. Maraming salamat and God bless.